Grabe nga no, Doc, parang halos doble yung cases ng malaria ang naitala ngayon. Bakit po ba? Ano po ba itong malaria? At ah, kasi parang may misconception ako na parang malaria, dengue, parang galing parehas sa ano no, sa lamok. So ano po ba yung malaria talaga?
Oo, actually ang daming sakit na dala ng lamok eh.
Mhm.
Nabanggit mo ngayon, dengue, merong malaria, chikungunya, Japanese encephalitis, lahat yan dala ng ah, lamok.
Opo. Ay, opo, naalala ko yun, no?
Ito namang malaria na ito, ito yung parasite or uod na dala din ng lamok na nagko-cause yan ng matinding sakit eh.
Mhm.
It's, it's actually a life-threatening ah, na disease, no?
Mhm. Okey.
Hindi siya birong sakit kasi nakamamatay itong sakit na ito na, na dulot ng lamok, no? Nadala ng, na, ng lamok na, na, na pag nakagat ka ng ah, lamok na ito, kumakalat siya sa dugo, kumakalat sa buong parte ng katawan, talagang nakamamatay itong sakit na ito.
Mhm. Okey.
Doc, yung sa symptoms naman, ano po ba yung nararamdaman ng mga mga naapektuhan or may mga sakit na malaria? Tsaka ano yung, paano po natin siya ma-differentiate sa, sa dengue? Kasi di ba mad- madalas po ang, nas, ang familiar tayo is dengue. So paano po natin ma-differentiate if malaria or dengue na po yung tumama sa pasyente na?
Unang-una yung mga sintomas niyan, lalo na sa malaria, yung sobrang taas ng lagnat o yung tinatawag na high-grade fever.
Mhm.
Sa sobrang taas, nanginginig na yung pasyente o yung bata, nag-chills na siya sa sobrang taas ng lagnat, may kasamang pananakit ng ulo, nananamlay or yung fatigue na tinatawag.
Okey. Mhm.
Saka pa natin masasabi kung malaria ba siya or dengue, unang-unang tinatanong ko kung saan nanggaling yung bata or
Mhm.
Bata.
pasyente. Oo. Kung may pinanggalingan siyang lugar o may tinatawag tayo na travel history.
Okay.
Mhm.
Mhm.
Oo, kasi nakukuha ang, specifically yung malaria, nakukuha yan sa specific na lugar lang na bansa natin.
Ah.
Mhm.
Oo, nabubuhay kasi ang malaria sa mga hot and humid na bansa. Katulad ng Pilipinas, no?
Mhm.
Yes.
Katulad ng uh, Southeast Asian countries.
Mhm.
Uh, number one sa Africa kasi mainit talaga doon, no?
Mhm.
Yes, Doc.
Tapos kasama na dyan dyan yung mga tropics na bansa.
Mhm.
Mhm.
Dito naman sa Pilipinas, ang pinaka pinag, pinanggagalingan talaga dyan sa mga area ng ano eh, Palawan. Oo.
Ah.
Ay, oo, nasabi na endemic doon
Doon yun. Oo, doon nanggagaling yun.
Rural areas
yung mala oo.
Endemic. Oh, rural areas yun.
talaga.
Ayaw kasi ng lamok dito sa Maynila, ma-polluted.
Ah,
No, madumi.
Alam nila.
<laughs> marunong mamili.
Madumi ang usok, uh, maraming sasakyan, ma- ma- maraming mga pabrika, ganyan.
Hmm.
Mhm.
Kaya nabubuhay sila dun sa mga uh, lugar na kung saan talaga open area na walang pollution.
Mhm.
Number one dyan, Palawan. Oo.
So, yun na nga, pero
Okay.
So kapag tinanong ko yung pasyente, saan kaya nanggaling o saan nagbakasyon? Kapag may sinabi sa akin, ah, nanggaling po kasi ako nag, ano, nag-beach o kaya nanggaling po kasi ako sa ganitong lugar, yun yung maiisip ko na agad yun, ah, baka malaria ito.
Mhm.
Kaya pala naglalagnat.
Eto kanina nabanggit po kasi ni Kuya na karamihan daw po dun sa mga cases natin is mga nasa fifteen years old years old and pababa, no?
fifteen pababa. Mhm.
So, ah, bakit po kaya, Dok, na sila yung parang madalas na nagkakaroon nito, mas marami yung cases nila?
Oo, totoo yun. More than ninety percent, less than fifty, actually less than, less than five yung uh, tinatamaan.
Hmm, ay okey.
Kasama na dyan yung mga matatanda, no, yung mga more than
Mhm.
Okay.
seventy years old. So para siyang extreme of age.
Mhm.
Sobrang bata saka sobrang tanda, sama ka na rin dyan yung mga buntis.
Ay, okey.
No, sila yung talaga yung mga susceptible.
Mhm.
Sila yung uh, mabababa ang immune system na panglaban doon sa uh, malaria. Kaya sila yung malala ang sintomas.
Pero Dok, hindi ibig sabihin nito na yung mga bata tsaka matatanda lang yung pwedeng tamaan talaga. Lahat to, Dok, walang pinipiling edad ito, di ba?
Basta nakagat ka nung lamok
Mm.
Mm.
na may dala nung malaria, magkakaroon.
Dok, 'pag may malaria ba ang isang pasyente, eh, pwede ba itong i-manage na lang sa bahay o kailangan ba talaga ay pumunta na agad sa mga ospital?
Kapag nakagat sila ng lamok na mayroon dalang malaria, uh, pag nagkaroon na ng lagnat, nagkakaroon ng chills, tapos uh, sumasakit ng ulo, tapos number one nga doon, nanggaling pa sila doon sa lugar kung saan endemic yung uh, malaria, maganda magpa-check up agad sa doktor o sa
Mhm. Okey.
Mhm.
ospital. Hindi kasi nagagamot ito sa bahay. Meron tayong mga test na ginagawa bago gagamutin.
Ayun.
Yan. Dok, nabanggit niyo po yung mga test. So, paano po ba talaga nadadiagnose itong malaria? Ano po ba yung mga test na dapat din pagdaanan ng ating mga pasyente para malaman if may malaria po sila?
Pag meron na akong pasyenteng ganyan na may pinanggalingan sa endemic na lugar, kinukuhanan sila ng dugo or blood test at tinitignan yun sa microscope. Doon malalaman or doon makikita yung, yung parasite o yung uod na malaria. Doon natin siya madadiagnose.
Nandoon sa dugo. Ay, okey.
So, kinakain kasi nila yung mga tinatawag na pula ng dugo natin o yung red blood cells. Doon sila pumapasok, doon sila nabubuhay.
Mhm.
Sisirain niya na yung red blood cells. So, kaya pag nag-circulate na yan sa buong katawan, uh, matatarget na yung iba't ibang organ ng katawan.
Hmm. Naku, delikado talaga.
Mhm. Sabi niyo, Dok, kanina rin na ano siya, deadly, di ba? Kapag hindi talaga siya naagapan.
Oo.
Paano, Dok, yung pag ano nito, pag-progress din niya kapag napabayaan, hindi nagpa-check up, tapos paano natin malalaman talaga na, uy, delikado na talaga yung case ng pasyente natin?
Uh, pag napabayaan kasi yung mga ganyang sakit o yung malaria, mapapansin mo yung pasyente o yung bata, uh, sa, pagkatapos niya maglagnat, manghina, maninilaw na yung balat niya, yung kulay niya, yung tinatawag na jaundice.
Naku.
Ibig sabihin nun, uh, kalat na yung ano niya, yung uh, yung parasite sa buong katawan, na target na rin yung ibang organs.
Mhm.
Pinakamalala nito pag umabot na siya sa brain or sa utak, yung tinatawag na cerebral malaria.
Mhm.
Uh, yun na yun, delikado na talaga yun. And doon na yung, uh, papunta na siya doon sa ikamamatay niya na yung sakit.
Naku.